Subukan mo ito at baka ito ang mag-ahon sa iyo sa kahirapan. Walang mawawala kung ikaw ay sumubok at magtiwala ng lubos. Kung ikaw ay hindi naniniwala sa mga pampaswerte, paki-skip na lamang po ang ating video. Pero kung ikaw ay naniniwala dito, please keep watching. Ikaw ba ay baon sa utang at pakiwari mo ay parang di ka na makakaahon dito? Subukan mo ang kapangyarihan ng asin. Kailangan po natin ng rock salt at kulay pulang tela. Ibalot ang asin sa telang pula at isabit mo ito sa bawat haligi o poste ng inyong tindahan. Ito ay pangontra sa inggit, negatibong enerhiya at kamalasan. Maglagay ka din ng asin sa isang garapon na clear o kaya naman ay sa bowl na clear. Ito ay hahatak ng maraming parokyano o customer. Ilagay mo ito katabi ng lagayan ng kita. Maaari tayong maglagay ng magnet sa taas ng asin at isang silver coin. Dapat po ang tao sa coin ay nakaharap sa atin. At kung pakiwari mo sa iyong sarili ay puro na lamang kamalasan ang nangyayari, kumuha ng isang dakot ng asin. Ipaikot ito sa taas ng iyong ulo pa-clockwise. Tatlong beses po pa-clockwise. Pagkatapos ay lumabas ka ng bahay, saka mo isaboy ang asin. Gawin mo ito kasabay ng pagsikat ng araw. Tatlong beses o tatlong araw mo itong gawin, Martes, Biyernes at Sabado. Sa loob naman ng inyong tahanan, maglagay ng asin sa bawat sulok ng inyong bahay. Ilagay mo ito sa bowl o sa garapon na kristal. Pag ang asin ay natunaw na, palitan po ninyo ito agad. Bawat sulok po ng bahay kasama na ang inyong mga silid. At makikita mo ang unti-unting nawawala ang mga kamalasan na iyan dahil sa tulong ng ating asin at gagaan ang takbo ng inyong pamumuhay. Maraming salamat sa panunood. Please like and subscribe.